Magandang araw po sa inyo lahat. Dito po inyong lingkod, si Freddy, dito sa Amerika. At nagbibigay po ako ng aking mga kuro-kuro at mga opinyon sa araw-araw, mas lalo na dyan sa pampulitika na issue dyan sa Pilipinas. Okay? Sino po ba ako? Ako po ay isang dating Toastmaster, competent Toastmaster International dyan sa Bacolod City. Dyan sa may, hindi ko na alam ang venue nila, no? Pero I'm a member of Barangay Toastmaster Club there in Bacolod City for 2 years before I migrated here to America accidentally. Okay? <laughs> Okay. So, ganito po ang nangyari, no? Ganito po ang nangyari. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, paki-press lang po yung red button below and it's all free to subscribe to my channel and I really appreciate it. And you can make a comment whether in English or Filipino and at the same time give me a big likes, okay? And don't forget to subscribe to my channel, okay? Now, I'm also a system support engineer in PLDT Bacolod before I joined there in Barangay Toastmaster Club, in which I am right now. In the past, engaged in debate. Okay, so I really appreciate those education that I have there in the Philippines as well as here in America, where I worked for 18 years and now I am a pensioner. I really appreciate and thank you, America, for that matter. And I would like also to greet all those families of those fallen soldiers here in America. Happy Memorial Day this coming Monday. Happy Memorial Day to all. It's a public holiday here in America by Monday. Okay? Thank you very much. Okay? Now, ang issue ko po ngayong araw na ito ay tungkol dito kay General Macanas na may kaso, na pending case hanggang ngayon. At hanggang ngayon, biro mo isang military general na dating teacher ay sinusuwag ang kanyang commander-in-chief na si President Bongbong Marcos Jr. for no reason at all. Hindi nila matanggap na under President Marcos Jr. ay nagtagumpay ang economic program ng ating pamahalaan. Oh, at kasalukuyan ngayon lumilibot both the President and the Speaker of the House Speaker Attorney Romualdez nationwide to give so many benefits to our farmers and fishermen and to our Filipino folks there in the Philippines. Kasi hindi ho sila pinalad na makarating sa ibang bansa, no? Katulad namin, ay ang ginagawa ng ating Pangulo dahil sila naman ay lahat na galing dito at sila ay nagtapos at nag-aral dito, usually sa pagiging Master of Law dito sa Amerika, ay ang kanilang ginagawa ay sistema ng Amerika. Ng Amerika, kung bakit umunlad ang Amerika at shinare ng Amerika dyan sa kanila upang i-apply dyan sa Pilipinas. Ha? Katulad ng food stamp, galing yan dito. Ha? Yan, isa sa mga dahilan kung bakit kailangan natin mapanatili at marami pang mga US Filipino to rule the Philippines. Okay? Hindi puro politika dyan. Katulad ng ginagawa nitong mga Duterte na puro Maisug rally, prayer rally. Eh, hindi nga sila tumutulong sa mga inyong mga Pilipino. Kayo, yung mga ibang mga Pilipino, katulad ng mga DDS. Ah? Isipin na lang nyo. Ha? Ano ginagawa nyo? Imbis na harapin ang ano ng bayan, ang problema ng bayan, ekonomiya, ay kayo ay sumisira at sinisira nyo talaga. Ha? Sinasabi nyo ang ating presidente ay hindi nakatapos. Okay, assuming. Pero anong ginagawa niya? Ha? Anong ginawa niya sa ekonomiya? Inakyat niya ang ekonomiya ng Pilipinas. Ikaw, na DDS, may nagawa ka ba? Ikaw, na vlogger na bayaran, ha? Lalo na ikaw, Maharlika, na hiningi mo ang bayad mo kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil hindi sila nakabayad sa iyo eh. Tama ba ako? At paano, Maharlika? Ah, meron ka ng kaso. Meron na mga alegasyon sa iyo na sinasabi mo na ang Pangulo ay bangag. Eh, ikaw yung bangag eh. Meron pang katibayan na in black and white na you are a former drug addict. Ano malay natin ngayon pa? At isa pa, saan ka ba nagtrabaho? Sa Cubao? Sa Cebu? Totoo kaya yon? Ang Maharlika? Banggitin mo nga. Totoo ba yon? Ha? Ano ba itong nadidinig ko? May tumutulo daw. <laughs> Ha? Totoo ba rin ba yun? Oh, naku. Eh, paliwanag mo. At yung pagkamatay ng iyong asawa na merong tawag dito, Kung bakit ba namatay? Hindi mo rin maipaliwanag. At ang ginagawa mo ay tuloy-tuloy ng paninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kung ako kayo, mga sumusubscribe kay Maharlika, start now pulling off. Pull off your support to Maharlika. It makes no sense for you guys. Okay, now, tuloy natin itong tonto. <laughs> Tonto na General Macanas na paninira. Eh, hindi kasi siya na-appoint eh. Gusto yata siya ma-appoint ni Presidente Bongbong Marcos Jr. During the inaugural of 2022 when President Marcos Jr. was inaugurated as President of the Republic of the Philippines by virtue of landslide victory over Leni Robredo. Ngayon si Leni Robredo kumakampi na kay Bongbong Marcos Jr. with the rest of the Liberal Party. Okay? Okay. Now, pakinggan natin to si General Macanas.
Usapan natin ngayon yung may ahas na gumagapang sa mga airline companies para lang hindi matuloy ang Maisug Rally sa Tacloban.
Oh, totoo kaya yun?
Okay, I 24 and 25.
Di ah. <laughs>
On the flight, if there is 18K to 20K, ang ano ito ang pamasahe, biglang tinaasan. <laughs> 18,000. They will do everything so that no one can go to
General Macanas, tinaas ang pamasahe. It's because hindi biglang tinaas, talaga naka-schedule yan. Ngayon, mahal talaga ang pamasahe ngayon. Season eh. Seasonal eh. Oh, season yan. Babagsak yan mga bandang Nobyembre. Babagsak at tapos tataas uli. Ganon talaga. Hindi mo ba alam yon? Hindi ka ba bumibili ng ticket? At di ka ba nagbibiyahe sa eroplano? Oh, lahat isinisisi nyo sa gobyerno? Anong kinalaman nun? Eh, mga private companies yan eh. Mga private airlines company. Okay? Okay. At ang mga airlines tumatakbo sa gasolina yan. Ha? <laughs> Hindi tumatakbo yan sa tubig. Okay? Okay. Tingnan natin to. Yung sinasabi mo mga kalokohan na sasagutin ko. Okay?
Yung sinasabi mo na ito ay fact check na yung flights to Tacloban are not being canceled due to Maisug Rally. Okay, Maisug Rally. Isipin nyo, yung, walang tigil kayo na kakarally. Ayaw na ng mga tao yan. Sapagkat, at saka sino nagfi-finance yan? Isipin mo, from Manila to Tacloban, you're going to have a flight. Ikaw na rin nagsabi na 20,000 ang pamasahe. Oh, ang laki nun. Kung sa US dollar is about, I think 400 US dollars ang kailangan mo, one way. Ay, pabalik pa. Pabalik. Siguro magbarko na lang. Oh, eh, talagang ganun. At saka sino nagfi-finance sa inyo? Saan ginagamit at saan nanggagaling ang finance nyo sa transportasyon? Bayad ba yan? Ikaw na nasa, nahuli ka na sa dila mo, General Macanas. Ha? Saan galing ang pondo na ginagamit nyo sa lahat ng Maisug Rally? Isang tanong yan. Ngayon, ito ay claimed by some pro-Duterte supporters suggesting that the flights are being canceled due to the Maisug prayer rally in Tacloban City are misleading. Ito ay kinuha ko to sa fact check by Melchor Vergara at ibinabasa at ibinabahagi ko lang sa inyo. In reality, the disruptions stem from the planned maintenance work at the Tacloban Airport, which has been public announced as early as April. Airlines and passengers were advised well in advance about limited airport hours to accommodate these essential repairs. Ginagawa yung airport, no? At kailangan gawin yung airport. We cannot accommodate such a experience when it comes to safety. At pangalawa, may bagyo. May bagyo diyan sa Tacloban. And in affected right now, yung bagyo ay affecting Visayas and Luzon. So, you are not welcome in Tacloban City. Most especially, it is the home province of Speaker Romualdez. Kuha niyo? Yan eh, probinsya na ni Imelda Marcos. Imelda Romualdez Marcos. Do you think that kakampi sila sa iyo? Ha? Kakampi sila sa mga Duterte?
I don't think so. At isa pa, si Speaker Romualdez ay nag-aral dito sa Amerika. Kung tawagin nga nila, Amboy. Yan si Speaker Romualdez. At lahat ng kanilang batas na ginagawa ay halintuna dito sa Amerika. General Macanas, bakit hindi ka makapag-English? General ka, parang si General Bato ka na. Senator Bato? Okay. Tuloy natin, ha? Yung mga engot na to. Okay.
Maisug rally strong.
Oh.
Joe Di Bibre. Parang si Joe Di Bibre ang nag-post nito.
Oo.
And then,
Oh, ako, meron ako sinasabi ko.
Ipinakita yung flight schedule.
Oh.
Davao to Tacloban. May 23, Ano, May 22, no flights.
Oo. Oh, okay. Kasi ginagawa eh.
May 23, No flights.
Oo.
May 24, no flights.
Oo, ginagawa.
Talagang ano, grabe, sinarhan.
Eh, sinarhan dahil ginagawa, nire-rehabilitate.
Sinarhan Lang, Ng eroplano from Davao to Tacloban, stop operation.
At matagal na. Ako.
<laughs> So anong ibig sabihin nun? Baka may
Tignan nyo? Lahat meron silang speculation, but they are not investigating. Ang gusto lang nila ay painitin ang ulo ng mga Pilipino diyan sa Pilipinas. Ha? Yung kanilang mga followers, yung kanilang mga subscribers, pinaiinit nila ang ulo at in return, isineshare nila sa kanilang mga pamilya, mga kaibigan upang magalit sa gobyerno. Instead na magtulong-tulong tayo upang umunlad ang ating gobyerno, ang utang ang ating bansa, upang umunlad ang ating Medicare system dyan sa Pilipinas, upang umunlad ang ating educational system dyan sa Pilipinas. Itong general na to, hindi maka-English. Naku, ayoko lang sabihin yung BOBO eh. <laughs> Paano ka naging general? Ha? Paano ka naging general? By promotion lang only? O palakasan system dyan sa Armed Forces of the Philippines during the time that you are working under the President Duterte. Yan ang nangyayari. Kasi nung si Rodrigo Duterte ang presidente, lahat ng illegal ay naging legal. Tama ba ako? Ang lahat ng ating walang dumamay sa atin kasi inaway ni Duterte ang buong bansa, ang buong mundo. Inaway niya just to show na they are patronizing China, patronizing North Korea, patronizing Russia.
Gusto ba niyo yun? Ha? Yan ang tunay dahilan. Lahat. Meron ba kayong portion na kahit maliit lang na binati nila at nakipag-contribute sila upang umunlad ang ating bansa? Okay? Lahat ng ginagawa nila are selfish interests para sa kanilang pansarili at ginagawa nilang issue upang kayo ay lumubog, upang kayo ay hindi umunlad. Karamihan sa mga Pilipino, galit pag ang kapwa nila ay umaasenso. In fact, some of the Filipinos dito rin sa Amerika, ang mga US Filipino who cannot speak English fluently, they don't want to share our blessing to you guys there in the Philippines. Some of them. But majority of US Filipino are supporting President Bongbong Marcos Sr. because on the way how he took and governed the Philippines, the US style of administration. Huh? You see? Sasabihin nila, bakit we don't want to speak English because they are Filipino? No. No. How about the new generation, the young generation, the young professionals, the student from senior high school, the student in college? Oh, you notice that many of our young generation, hi kids, listen to me. You need to speak in English in order for you to prepare for a better future. Don't listen to your parents who cannot speak English. They don't want you to grow, guys. They don't want you to grow. Those parents, you just don't argue with them. Just keep on learning and keep on practicing outside your home. You should grow. Don't let your parents dictate to you on what to do, but give respect to them. Okay? Don't listen to them. If they say that you should speak Filipino because you are a Filipino, no. No, that is not the right way. Huwag kayo maniwala kay Presidente Bong, kay Digong Duterte. During his time, na sinira niya ang inyong future. You should not listen to Digong Duterte because he is a pro-China and a socialist president. And he bashed Jesus Christ during those Good Friday years ago. Okay? So I do hope that this will be an opening for you guys there in the Philippines to give support, full support to President Bongbong Marcos Jr. Okay? I'll see you in my next vlog. God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.